So, ayun mga kahags, no? Ito yung harvest natin na itlog. Ayan. So, ito yung yung mga malalaki, yan yung itlog nung ano, ah, Shamo Rhode Island. So, medyo malaki talaga siya. Kaya yung normal naman, yan, medyo mga maliliit lang. So, meron na tayong harvest na one tray at meron pang mga itlog dyan na natira. Yan. Ito, meron. Kabila, meron. Meron na siguro at saka meron naglimlim. Ayan, no? So, pinalimliman natin mga kahags yung itlog ng Rhode Island. Kasi ayaw maglimlim niya. Uh, nangingitlog lang araw-araw. So, siya yung kawawa. So, siya yung naglimlim. Ang mga sisiw niya, yung mga sisiw kanina nakita nyo, uh, yun yung mga sisiw niya yung nakaraan. Uh, kinuha natin at nilagyan ng ibang itlog. So, yun naman, uh, meron namang napisa na tatlo. Apat sana, kaso naapakan na yung isa, uh, tatlo na lang. Kasi patagi-tagi yung ano, uh, pakunti-kunti yung pagpalumlum natin, palimlim natin sa kanya. Hindi nasabay yun. Saka sira din yung iba. So, meron pa siyang natira dito. So, yun na lang yung natira. Papisa natin yun sa kanya at saka hindi na natin siya palumlumin. No? Kasi ito, gawin natin, nag-order tayo ng incubator. So, incubate na natin ito mga kahags, no? Ayan. So, yung mga itlog natin eh, para uh, di na maglimlim yung ano. Kasi ayaw din maglimlim na yung iba natin mga inahin na mga chicken. So, yan lang mga kahags, no? So, keep updated lang natin sa, sa ating mga next video, no? Sa ating mga agribusiness ngayon, no? Meron na tayong ibang pagkakitaan. So, hindi lang mga pagbababoy, no, ang ating ginagawa ngayon. Uh, meron na tayong mga manok. So, pakonti-konti lang muna. Huwag lang muna natin sagarin. So, baka sa sunod, ah, makabili tayo ng mga iba pang materialis, mga kahags. Okay mga kahags, maraming salamat.